Pinuri ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang magandang public service ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Nagbase ang dating Pangulo sa isinagawang iba't ibang independent surveys kung saan laging mataas ang trust rating at approval rating ng pangalawang Pangulo. Binanggit rin ng dating Chief Executive ang ama nito na matagal na ring naglingkod sa publiko bilang gobernador ng Davao.
I am proud that uh, she's been doing good at public service. Uh, taking into account that, uh, you know, uh, my father has always been, for the longest time, the governor of uh, even the city of Davao before. There was only one Davao, one province, one capital, Davao City. And we used to elect the governor of uh, the entire Davao province and Davao City.
Samantala, nagpasalamat naman si Duterte sa tiwala na ibinigay ng taong bayan sa kanya sa loob ng mahabang panahon, mula sa kanyang pagiging alkalde, congressman, at sa pagtitiwala noong naluklok ito bilang presidente.
Ako naman, I would like to thank you, although belatedly, I suppose. Pasalamat ko sa mga tao for the number of years given to me as a rare privilege to serve my country as mayor, as congressman, and eventually as president. I just hope that uh, hindi ako nagkulang sa tao. Pero ganun pa man, maski na pahabol na lang ito, ginawa ko talaga ang magagawa ko at wala akong ginawang kalokohan.
Muli namang iginiit ng dating Pangulo na hindi na siya interesadong pumasok sa politika. Ito ay sa kabila ng pagtulak sa kanya ng mga Dabawenyo na tumakbo bilang mayor ng syudad. Ang tugon lamang ni Duterte.
Ayoko naman. Ayoko naman. Let it anybody, not even from my family. Uh, you know, corny man pakinggan, corny pakinggan, but if you count the number of years that my father was in public office, isali mo ako. Pati isali mo yung, idagdag na mo yung sa mga anak ko. Masyado ng high time na iba na naman.
Samantala, patuloy naman ang panawagan ni Duterte na bagamat suportado niya ang pag-amyenda ng saligang batas, hindi dapat gamitin ito sa ambisyon ng kasalukuyang mga nanunungkulan.